Kahit na maging gaano ka pa kayaman, nang dahil sa masasamang paraan, asahan mo na darating pa rin ang araw na mamamatay ka rin, mamamatay ka rin. Kahit na maging gaano ka pa kasama, kahit gaano pa kalupit ang iyong mga gawa, asahan mo na darating pa rin ang araw na mamamatay ka rin, mamamatay ka rin. Kaya habang buhay ka pa ay magbago ka na, maling gawi ay itigil at pagsisihan na, dahil kahit ano pa ang iyong gawin, mamamatay ka rin, mamamatay ka rin. Kahit na gaano mo pa itago ang mga kasalanang pinagagawa mo, asahan mo na darating pa rin ang araw na mamamatay ka rin, mamamatay ka rin. Kaya habang buhay ka pa ay magbago ka na, maling gawi ay itigil at pagsisihan na, dahil kahit ano pa ang iyong gawin, mamamatay ka rin, mamamatay ka rin. At pag namatay ka nang hindi nagbabago, hindi nagsisi sa mga kasalanan mo, siguradong ang kaluluwa mo'y mapupunta sa impyerno. Kaya habang buhay ka pa ay magbago ka na, maling gawi ay itigil at pagsisihan na, dahil kahit ano pa ang iyong gawin, mamamatay ka rin, mamamatay ka rin. Kaya habang buhay ka pa ay magbago ka na, maling gawi ay itigil at pagsisihan na, dahil kahit ano pa ang iyong gawin, mamamatay ka rin, mamamatay ka rin. Pero kung ikaw ay magbabago, magsisisi sa mga kasalanan mo, gagawin na ay mabuti hanggang kamatayan mo, manampalataya kang tungo mo'y sa bagong paraiso.